Bawat isa sa atin may pangarap. Minsan malabo, minsan malinaw. Pero kahit anong itsura nito, ito ang nagbibigay ng kulay sa ating buhay. Bata pa lang ako, marami na akong pangarap. Lumipad, maging matagumpay, at abutin ang mga bituin. Pero ang mundo, laging may paraan para iparamdam sa'yo na hindi lahat ng bagay ay madali. Ngunit sa pagdaan ng panahon, mas lumaki ang mundo. Kasabay nito ang mga pagsubok. Natutunan kong hindi madali abutin ang mga pangarap. Pagod, hirap, minsan gusto ko nang sumuko. Bakit parang ang layo na ng pangarap? Kaya ko to. Para sa pangarap. Pero sa bawat pagod, sa bawat luha, nariyan ang paalala. Ang pangarap ay hindi para sa mga sumusuko. Para ito sa mga taong patuloy na lumalaban kahit gaano kahirap, kahit gaano kalayo.
Da-anoy Angelika M. with honors.
Kahit mahirap, tuloy lang. Dahil ang pangarap ay hindi nalalayo sa mga kayang mangarap. Sa bawat maliit na hakbang, palapit ako ng palapit. Sa bawat pagbangon, sa bawat pagkakamali, natuto ako. Ang pangarap ko, hindi na lang para sa akin. Para ito sa mga taong naniniwala at sumusuporta sa akin. Hindi pa rito natatapos ang kwento. Sa likod ng bawat tagumpay, may bagong pangarap. Patuloy akong mangangarap, patuloy akong aabante. Dahil ang pangarap ay walang hangganan. Sa huli, ang pangarap natin ang siyang mananaig, basta't patuloy lamang natin itong aabutin.